Hi, hello everyone. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back. Andito na naman po tayo to share another video from you guys, no? Bali, ang temperature ngayon is 27, minus 27 lang naman dito sa Calgary, Alberta as of this time. Okay, <laughs> minus 27. Kaya kung mapapansin nyo, balot na balot po ang inyong Kuya Oscar, no? So, anyway, yon, papunta ako ngayon sa yard, even though it's 27 degrees to 31, no? Ang temperature ngayon. Pero tirik na tirik ang araw, ang ganda-ganda ng araw, no? So, anyway, isashare ko sa inyo kung bakit tayo pupunta sa yard ngayon, na isashare ko to sa inyong video ngayon. But
Bata pa ako, sa inay mawalay. Nilisan ko aming tahanan. Tanging dala, awit at gitara. Sinimulang maglakbay, di alam ang punta.
Ito yung dahilan bakit tayo ngayon pupunta sa yard. And we decided, since kailangan natin ng mahabang preparation about the office motorhome natin, no? Kung mapapansin nyo, yung kulay ng motorhome namin sa ngayon so far is kulay ataol. <laughs> Yung kulay brown. Ang sama, ang sama ng kulay, no? Yung mga old na mga motorhome nung araw, no? So ganyan ang ginawa nilang kulay, talagang furniture na kulay ataol. So hindi maganda. So most of the mga nagmo-motorhome nakita namin, binabago nila yon, kumbaga kino-customize nila yung kanilang mga motorhome. And meron kami nakita, ang ganda ng naging result sa loob ng kanilang motorhome, no? Ang ginawa nila is they choose the color white, all whites, or pwede mong lagyan ng konting parang siyempre pang timpla ng kulay, black, no? So ganon. Kaya Ang gagawin natin ngayon sa Liwaliw Motorhome is we are going to painted inside all whites. Puti po, ang ganda po ng naging itsura. Kaya po, ayan, papunta po ako doon at checkin natin yung kung papaano gagawin yun. Kasi meron kaming nakita, mga nag-update ng ganon. It took them 10 days, no? Para pinturahan yung loob. And kung sila nagawa nila yon, especially babae pa yung nagpintura. Kung nagawa nila yon, why not kami, tatlong lalaki, no? Na pwedeng bago nung kulay sa loob, no? Medyo matrabaho nga lang. And if you hired someone to do that for you, it's gonna cost you tons of money, tons of dollars, no? Probably singilin ka nila ng $3,000. So, hindi na. So, ang gagawin natin ngayon, punta tayo sa yard para i-check kung paano mag-install ng flooring para hindi madudumihan yung entire motorhome sa loob. And also, lagyan ng plastic at saka pagtatanggal ng mga tornilyo doon sa mga drawer. Kasi babaklasin yan and then pe-paint, then yung mga gilid-gilid na lang. Nakita ko yung paano ginawa nila yung sa kanila, yung nakita ko doon sa US, minodified nila and nung matapos, super ganda, super aliwalas ng sasakyan. So, we therefore conclude na gawin din po natin yan sa ating office motorhome sa Liwaliw Travels po.
We're under the dome and we're looking at the stars tonight. There's a mystery and I see the reflection in your eyes. I hear the universe whisper, yeah, she's singing. We're the only ones up while everybody else is sleeping. This is our escape. Come on. We really gotta let go. Hey, we are, we're feeling alright.
Here we are, we're feeling alright.
Hi, hello guys. Take advantage ko na rin itong pagkakataon na to, no, regarding dun sa mga nagpa-follow sa atin sa ating mga YouTube channel, sa ating lahat ng social media, no. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, you can do it now, <laughs> right away, para sa mga susunod na mga videos namin na pinopost, no? And also, dun sa mga nagsusubscribe sa aming FB page, subscriber, which is, ang subscription kasi sa FB page is different, no? Meron siyang payment of 12 something, 12.50. It's because dun sa subscription na yon, as you all know, or kung hindi niyo pa alam, we have a masterclass course sa Liwaliw Travels, kung saan nagtuturo kami sa mga gustong maging travel agent, freelance travel agent, or sa mga gustong mag-franchise ng travel agency. So, dun sa aming FB page, they can do that. Once they subscribe to our channel sa Facebook page, it's a monthly subscription of, I think it's cheaper, 12.50 lang siya kasi ang aming masterclass course sa masterclass course with Oscars, yung binebenta namin sa online and even sa Udemy, would cost 549, no, just to be in the registration, kung saan nandoon na yung aming pagtuturo from the beginning on how you can start running your business as a travel agent or a franchise travel agency. So considering that the Facebook page subscription is really, really cheap, kasi in that way, if you subscribe with Facebook page, I think it's a no-brainer, no? <laughs> Kasi ma-access nyo yung aming masterclass course with Oscar fully, pati yung aming entire na pagtuturo bilang isang freelance travel agent. So, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, I recommend that you subscribe to our Facebook page. And not only that, maraming mga giveaways kami na binibigay sa subscription sa Facebook page and also sa YouTube channel natin. Huwag niyong kalilimutan to subscribe with us.
And if you really want to access lang yung aming masterclass course, meron kami sa online masterclass course with Oscar kung saan nagtuturo kami about having your own travel agency or freelance travel agency, so you can have a chance to earn an income sa pagbebenta po ng packages, tickets, all-inclusive package sa Liwaliw Travel and Tours. So, as part of what we are doing right now dito sa aming plan about touring Canada and US, makikita nyo, we do this business full time and we really focus on this, kaya meron kaming time. So kung gusto nyo magkaroon ng chance na ganito rin ang gawin nyo, you can do tour and at the same time meron kayong trabaho remote, which is the travel agency. We've been doing this for 4 years now and we are successfully doing it, and the platform that we have is really explosive, no? So yon, I just took the chances of parang i-announce to sa inyo ngayon. So kung di pa kayo nagsusubscribe sa aming Facebook page, sa YouTube, sa aming TikTok, no? Nagsishare kami ng value regarding travels or any type of business. So yun lang, siningit ko lang to guys. As I've mentioned earlier, yung gagawin namin ngayon is entirely pag-paint itong indoor, no, interior nitong motorhome na Liwaliw, no. So makikita nyo, ang kulay niya brown, no, para siyang ataol. Ito nga pala yung inayos ko nung nakaraan na dinette, no, pwede siyang singit ko lang na pwede siyang bed at the same time dinette siya, no. And ito na yung magiging working station natin. Nakita ko doon na pwede palang magkabit doon ng clamp para sa computer. So I think that's the best spot to do mga computers natin tsaka dito, no. Alam mo naman yung mga bata naglalaro lagi ng game, so kailangan din nila ng setup sa gaming, no. Anyways, ito yung binili ko na heater. Ang sabi nila malakas daw to, powerful. So kung gagamitin natin yung, let's say, kuryente sa hooks up, no, hook ups pagka nasa mga yard ka, if this is gonna work, it's gonna help a lot, no, sa in terms of heater, no. Kailangan kasi, especially kung you plan to do all year RVing, no, or talagang iikot kayo. So ito yung mga effective na dapat na meron tayo, no? So, hindi ko pa alam ang power nito, yung wattage nito, gaano kalakas. Sana, alam mo, yung sa bahay, pagka sobrang lakas ng wattage, humihinto, no? Sana hindi naman siya ganon. And especially sa mga commercial, sa mga yard, eh, alam naman natin na malalakas yung power doon. So, anyway, adjustable naman ito. Nakita ko kanina, meron siyang, asa na yung kanyang wattage? Let me see. I think it has a 1,500, 900, and 600 watts, no? So, titignan natin kung hindi tumirik yung power cord, it means dun sa loob, power outlet, ibig sabihin effective siya, no? So yon, tignan natin, ipa-plug natin to doon, no? Kasi nakita ko meron siyang power, kinabit ko na yung linya, no? Yung linya dun sa loob, dito naka-hook up dito sa entire motorhome, no? But for now kasi pinapaandar ko pa yung engine kasi malamig dito kapag hindi umaandar yan. So naka-on yung ating motor vehicle, no? So eto, nakita ko itong reviews na to, no? Itong about this heater. Kaya ayan, makikita nyo. Nakita ko yung reviews niya, talagang sabi nila maganda raw na klase, talagang nga lang dahan-dahan ang kanyang pag-init, no? So ganito, no, kapag ka <laughs> wala kang videographer, so kailangan mo matutong mag-shoot ng mag-isa, no? So yun na nga, the time na talagang maggagawin na namin yung tour, Luke Hadrian will do the parang videography for us, no, sa gagawin namin tour, no? Lucas will be graduating from high school, no? And I told him to take a break muna. Kasi, okay, ito, ano ko lang, share ko lang sa inyo, no? Yung mga bata, no, sa akin, in my own opinion, masyadong, I think exhausted na yung mga bata after a long year of study, no? Yung sa sobrang haba ng study, from grade 1, from preschool to high school. So, sa akin lang, in my own, no, parang masyado nang nape-pressure yung mga bata ngayon. I think giving them time to refresh, no? So, he's graduated from high school na, and I think giving like a year or two to think about what he would love to take, no, in the future. I think that's the better thing to do for me, eh. As kasi ko ang mindset ko kasi it's about business, no. Kasi nakita ko na eh, matagal nang nakikita ko yung cycle eh ng mga graduate na mga bata, tapos parang hindi sila interesado pa sa kung anong kukursong kukunin nila. So I think giving them time to think about and planuhin maigi kung anong gusto nila. So parang kumbaga ang gagawin ko muna is magkaroon muna siya ng kumbaga training, no, for a year or two sa gagawin naming plan about sa business ng Liwaliw Travels. And then, if he really decided na mag-take ng course, whatever he wants, no? So, it's up to him, no? Parang sa akin is training ground muna, matuto. And then, event. Kasi ganun dito eh. Pwede mo naman gawin yun, di ba? Hanggang sa maging matured na yung isip, no? So, yun lang sa akin, no? I think sa ibang parents, ibang diskarte nila, no? And kasi ako, more of entrepreneur ang mindset ko na sana makuha rin ng mga anak ko, no? Kasi but it doesn't mean na sinasabi ko na hindi importante ang pag-aaral. Of course, always ang learning is talagang importante. This is the reason why si AJ, he graduated from tawag dito, 3D design. At the same time, he's taking apprenticeship with me and he also taking travel agent, no? A travel agent course sa ginagawa namin mga project, no? So, after evaluating <laughs> siguro sa sarili nila, and then they decide kung ano talaga yung gusto nila in the future, I think matured na yung isip nila, no? So, sa akin lang ha, sa akin, yun yung way of how I try to gabayan yung mga anak ko, no? Especially na dinala ko sila rito, no? So, I want nothing but the best. I think all parents is ganun, no? But for me kasi nakita ko yung business kasi is marami kang pwedeng gawin kapag ka mas align ka sa business, no? You're not tied up in a employer or something, no? Yun lang yung nakikita ko, no? Kasi mas masarap magtrabaho ka ng sarili mong galaw lahat, no? And chances of growth, no? Sa kapag you run your own business, no? So, yun lang yung sa akin. Hindi ko naman sinasabi na Sundin ng other parents yung diskarte na gusto kong mangyari sa mga anak ko. Yun lang yung para sa akin. Ayun guys, the verdict is really effective. Slowly siya, slowly, dahan-dahan, pero solid yung kanyang init, no? It can entirely warm up, I think, let's say a portion of this area here, no? And it's electrical. Yun ang kagandahan. Electrical siya, no? Plug in lang siya sa wall. And here, if we could have one more, like here, you can put it somewhere here, just on the safe, ano lang, safe area, no? Yan, pwede siyang mag-warm up entirely this area here. No, this area. So, kung meron ka ritong another pa na isa, and I think it would cover up, no, yung kapag ka, tawag dito, winter. Masusubukan kaya nga gusto kong itry ito ng ngayon eh, winter eh. So ngayon, inutusan ko si AJ na kunin yung ano, yung box para kasi tatanggalin ko isa-isa tong mga eto, to. Dahil kukulayan nga ng puti. All whites, no? All whites. All whites.
We really gotta let go. Hey, here we are, we're feeling alright. Hey, here we are, we're feeling alright. You're awakening the fire that was burning too low to feel. And the colors all around getting brighter when you're here with me. Tomorrow's not sure.
So, ito na yung itsura niya nung binaklas ko na, no? Yung mga tawag ba doon? Anong tawag doon? Sa harapan ng mga divider. So, ganyan na itsura niya. Kasi ang pipinturahan na lang yung mga side na, as I've mentioned, all white. So, itong isa na to magiging siguro black ang pwedeng ilagay dyan sa rep. Rep yan eh. Okay, tapos itong mga to, lahat na yan, all whites. And kung makakahanap ng siguro vinyl na plain white, maganda, no? Kung yung walang bulaklak. So ito siya, no? Natanggal ko na lahat. Sige, ito rin yung nakita ko doon sa parehas na parehas ng motorhome na ganito, P30. Binago nila, no? Minodified nila nung matapos, para siyang lumaki kasi all whites eh, di ba?
No? So, yan yung magiging itsura yan. Tignan natin. So, itong mga ano nga, yung harapan. So, yan ang iiwanan ko rito at yan ang pipinturahan ng spray na lang. No, spray. And with the conclusion of ano, yung heater. So, yan talaga yung challenge ng mga ano eh, ng mga RVer, no? Yung heater kasi yung propane hindi tumatagal. So, using this, ito sabi nila maganda. Parang wala, average din lang eh. Parang itong isa ko na isa, yung kulay blue ko na to. Yan. Parang mas <laughs> malakas pa to eh. I don't know. So siguro kailangan may mga apat ka na set kung kakayanin ng current sa labas, no? Yung ipapagplagan mo, no? Siguro dalawang ibang outlet pwede, no? Kung kakayanin. So basically, ang ginagamit lang naman namin yung ilaw eh, you know. So kapag ginamit mo yung heater, kailangan continuous yung battery plus yung furnace mo, hindi mauubusan ng propane. Yun ang battle ng mga nag-RVer, no? Yung tungkol sa kapag winter, paano mo ibabattle yung lamig. Kasi dito 31 eh, hindi biro-biro, no? <laughs> Kaya kapag wala kang talagang heater na siguro galing sa furnace talaga, kakayanin pero hindi ano, hindi ganun katindi, no? Kailangan talaga yung furnace. Unless meron tayong makitang ibang solusyon dun sa mga kasamahan na group, no? Yung mga sinasalihan kong group na ng mga nag-RVer din. So, I think that is the conclusion of today's starting project.
A few moments later.
Katarating ko lang sa yard, hatid ko. Ang tigas ng... <laughs> Ang tigas. Tingnan temperature. <laughs> Super lamig. Oh my God. Oh. But anyway, it's good kasi I just found out talaga hindi kaya nung ano, with this kind of temperature, 20 or up 31. You can never have like yung mga portable na heater. They can't beat it because it's really, really freaking cold. Oh. Kanina, okay lang dun nasa loob ako. Pero hindi niya kaya, no? If you're gonna stay there for longer time. And look at <laughs> my goodness. Super like 20. Oh my goodness. I need to warm up. Oh, natapos din. Natanggal ko lahat noon. Yung mga cabinet. So it's gonna be all whites, all whites. Oh, it's fun. It's fun. I love it. Anyway, see you again later, guys.
Estranghero, ako'y estranghero. Sa konting tulong ninyo, awit ang bayad ko.